May ano dito guys. May concert ngayong gabi. Ayan, daming pulis. Tapos yung may upuan, may nakaupo sa lapag. Ayan oh. Sino kaya ang mag-aano dito? Concert ngayon. Grabe ang tao guys oh. Hindi ko maano yung camera kasi nakaano ako sa stand. Nakalagay sa stand. Ayan, makikita nyo. Daming pulis. So, ibig sabihin, ayan. Oh. Ayan na guys. Oh. Daming taong uh, manunood. Ano kaya ang concert meron ngayon dyan? Tiyak na ano, malaking uh, ano yan. Yung sikat na ano siguro yan. It's either banda, artista, sino kayang ano. Di tulad sa ano. Uh, usually, uh, nag-ano silang concert sa downtown din. Pero mas malaki kasi itong park na to kaya it's either ano, kaya yung iba nasa, may dala silang mat, may dala silang upuan, kanya-kanya. Yung mga nakadalang mat, nakaupo lang sila. Tapos may dala silang mga snack. So ito, tulad nito, may dala silang upuan. Hmm. Dahil habang nanonood na ano sila, nakaupo or naka ano sa lupa, ilalatag yung mat. Ayan. Nanonood na sila. Daming tao. Free kasi yun, kaya inano ng tao. Pero yung ano, may ticket siguro yung mga malapit na nakaupo, na malapit sa stage kasi may upuan doon. So, baka may ticket yun, parang V I P. Tapos, ano, marami din guys na yung nagtitindang ano, yung nasa sasakyan lang siya. Iba't ibang ano, iba't ibang lahi na ano, pagkain. Ewan ko lang kung may Pilipinong truck doon, hindi ko nakita. Pero meron dito, may Pilipino ano, yung nag, pag may mga ano sa downtown, sumasama yung ano ng uh, Manila Cuisine, yung truck niya. Nag-aano sila. So baka nandun, hindi ko lang nakita. Kasi iba't ibang ano yun eh, iba't ibang lahi ang nag-aano, ang magtitinda. Sayang kung alam ko lang yun earlier. Iniwan ko muna tong sasakyan doon sa pinarkingan ko tapos naglakad ako para naka panood man lang sana ako. Kasi open air naman yun guys. Tapos may napakalaking may napakalaking screen na nasa gitna ng park. Kaya kahit hindi ka mismo doon sa stage tumingin, kahit doon na lang sa ano, sa screen. Ang laki-laki. So, kahit wala ka sa may stage, kitang-kita mo pa rin. But anyway, siguradong ano yun, mapupuno ang uh, Facebook. Magiging flooded na naman yun pag nag-start na yung concert doon, guys. That's for sure. Kaya, sayang nga lang at hindi ko ano, hindi ako nakapunta. Ano din sila ah, since uh, Monday nag-start silang mag-install nung napakalaking stage. Yung naghakot sila ng mga picnic tables, mga upuan, tapos yung mga portable toilets, yan ang dami. Yan, hinakot nila. Tapos yung park, nilinis nila, paikot siya ng ano, barricade. Kaya ano, um, I don't know kung ano, ang mga tao is nahati-hati sa ano, kategory ng panunood. Kasi may mga barricade siya sa ano eh, sa gitna. Tapos yung mga naka, may mga upuan na nakalagay, may barricade din siya. So baka may kanya-kanya siyang ano. Baka may bayad yun kasi yung upuan na ano, may parang ano, nahahati siya ng mga barricade. So baka may bayad yun. Kasi yung nakita kong may mga upuan is na may barricade siya. So nakukulong siya sa loob ng barricade. So tapos yung iba naman, nakakulong din, um, yung parang mga picnic table ang upuan nila. Ayun, so may forecast pa naman na ngayon na ulan. Sana naman hindi umulan. Thunderstorm, may forecast ngayon. So sana naman hindi hindi siya matuloy. Dahil sayang naman yung pagod ng mga ano, ng mga singers. But anyways, as usual, kita nyo naman, pauwi na ako. Dito na ako sa, wala pa ako sa ano, mismong downtown. Ano pa lang to, palabas. Kumbaga. Uh, pag nakatawid na ako dun sa Rene Lebec yun, madaanan ko na yung mismong ano ng downtown sa may Old Port. Yan ang palagi kong dinadaanan. Kaya, traffic siya ngayon. Oh. Sa unahan ko traffic. Itong nasusundan ko kasi masyadong mabagal. Hmm, bam. Hmm, iwanan nga kita. Kumakain ako ng cookie, guys. Nagutom. Ano. Itong street na to busy din to, guys. Itong Saint Catherine. Tawiran sila.
Nagutom si Lola. Ang kinakain ko is yung ano, cookies siya na may halo siyang nuts. Yung macadam na tinatawag. Napaka ano niya guys, uh, parang ang loob niya pag kinain mo is parang gatas. Napaka-creamy na kulay puti. Parang gatas, pero nuts siya. Eh, napakasarap. Mga ano siya guys, bite size na cookies. Kaya ano lang siyang kainin. Mga apat na kagat mo yung ano, yung isang cookie. <laughs> Maliit lang siya. Talagang bite size lang. Mm. Walang traffic ngayon ah. Ito naman taxing to, nakagitna kasi. Dapat ito tatluhan. Pasaway. twenty-eight degrees na lang. Kanina thirty-one. Yan. Ito kasing taxi eh. Hindi umusog. Tatluhan to. Umiinom ako. May tubig akong dala. Tama na munang kakakain ko. Hindi na ako makakain ng ano ko, dinner. <laughs> Nauna yung cookies. Gutom na kasi si Lola. Wala akong kinain na lunch. Sorry guys, naputol tayo kasi may tumawag. Kaya sinagot ko eh. Alangan namang ma-record yung aking ano, pag-uusap namin. But anyways, ayan natin ng ano.
So, ito na. Palabas na ako ng ano, downtown core. Ito na ang dead end ng kalsadang aking dinadaanan. Tumawid lang ako sa René Lévesque. Usually, eh, hindi na ako bumabaybay doon kasi madaming ilaw. At least dito sa baba, ano lang, bilang lang yung stoplight. At ito, from here, so ilang stoplight pang daanan ko? Siguro mga ano pa, one, two, three, four, five. I think ano, limang stoplight pa bago doon ako makarating na sa tulay, sa highway. Ayun. Yan. So, makulimlim ang panahon. Makulimlim ang panahon. Ayan. Kasi may thunderstorm warning. Anyway, so hopefully dyan sa Pinas eh, wala nang uh, bagyo. Kasi 'di ba, ulan ng ulan tapos nagkabaha-baha pa dyan. Kunting ulan, baha. Kunting low pressure, baha. Nako, ingat-ingat kayo guys. Dahil palaging baha dyan sa atin. Dito naman, kunting ulan, kunting hangin, bali yung mga kahoy. Yun din ang ano dito. Maano ang kahoy. Brittle. Kumbaga eh, madali siyang maputol. Kunting hangin lang, liliparan niya na napuputol ang mga sanga. Kaya yun. Yan na. Bakit traffic eh? Nakago naman ang stoplight doon. Ay, kasi yung, yan kasi yung ano, yung iba ipinipilit yung sasakyan nila na gumitna. Eh, inabutan ng red light, kami ang green. Ayan, di tuloy makadaan. Kasi nakagitna. Ayan. Kaalis na. Eh, kung may mga lokong ano, minsan eh, nagkakarambola, nagbubungguan sa gitna. Kasi yung ibang driver nagagalit doon sa ibang nakahinto sa gitna na naabutan na ng ano, ng uh, green light. Kasi nga nagbit sila ng ilaw, eh, inabutan ng red, naghinto. Eh, ano sila, natatamba, kaya ganun.
Minsan eh, may mga pasaway din ditong driver guys. Kahit anong ingat mo talaga, pag may kasabay kang hindi nag-iingat sa kalsada, ay nako, in seconds, lagapak. <laughs> Maglalagapak ang unahan mo or either yung side mo, binundol ka. Yan ang mga ano dito. Ayan, yun. Ayun, yung tren sa taas guys. Oh, ay, hindi nyo makita. Ayan oh, tren yan oh. Yan ang papunta sa Toronto via rail. Ayan, sa taas. Iba naman to guys, na tren na yan. At yung iba naman yung tren na tumatakbo siya sa kuryente. Walang tao. Ito may ano siya, meron siyang machine na operator. Ayan, naghinto siya. So dito ako sa baba, diyan sa taas, tren. Ayan oh. Kulay yellow. Ayan, nakahinto siya. Ayan, nag-go na. Ah, kasi may ano din siya, parang may stoplight din siya. Naka-red siya, naghinto siyang konti. Ayan. Ah, naghinto siyang konti. Ewan ko lang. Iba naman yung tren na ano, yung dumadaan sa gitna ng tulay doon sa dinadaanan ko guys. Yun yun, walang ano siya. Walang ano yun, walang tao. Pinapatakbo lang siya ng uh, computer. Kaya pag nasiraan, naalanganin na may sakay. <laughs> Yan lang. Pero meron siyang ano, pwede siyang, uh, meron siyang nilalakaran sa gilid para uh, in a certain point ba na bababa sila and then yung may bus na susundo. Ayan ang ano dito. Wala na. Wala na siyang ano. Walang traffic. Ayan. Mm. Pero lahat naman ano, orange cone ng tabi. Kasi ito usually, itong may cone na to dapat nakabukas to eh. Ano to, three lane na palabas, uh, two lane na papasok. No, three lane, three lane. Dahil dinagdagan nila. Ngayon, ito na. Oh. Isinara yung kabila, daanan ng sasakyan. Palagi kasing ano pag yung pagtatapos ng winter, sira ang kalsada dito guys. Kasi nga, yung pag-scrape ng snow, paglilinis nila, nabubutas ang ano, kalsada. Kaya, pero hindi naman katulad sa Pilipinas na grabe yung lubak, <laughs> hindi hindi inaayos. Dito talagang pagkatapos na pagkatapos ng winter, inaayos nila ang kalsada. Kaya nga, Yun din ang nakaka, ano, dahil hindi rin maganda. Kasi yung pag nagda-drive kami na gano'n, na pag summer, ang daming detour. Sakit sa ulo. <laughs> Okay. So, nakaano na ako guys. Sobra na ang aking video time sa video. So, I'll see you in my next video guys. So, yung mga hindi pa nakapalo, na bago lang na nanonood, please do, do uh, like, comment, and share. And of course, kung hindi pa nakapalo, pakipindot yung, uh, kung hindi pa nakasubscribe, pakipindot yung subscribe button. Thank you for watching. See you in my next video.